Para mag-ahit.
Hi guys! Good afternoon! Ay guys, ito pala, may parcel na naman tayo ulit ngayon na dumating.
Hello guys, nakabili ako ng pang-ahit.
Ito siya ngayon.
Tingnan nyo guys kung paano mag-ahit.
Ito ang atin na parcel.
Ano, di kuryente?
Dalawang araw, ay isang araw, dalawang parcel na dumating.
Hmm.
Ngayon ito, gugupit natin.
Pang-ahit. Pang-ahit?
Pang-ahit siya ng kilay.
Ah, kilay pala.
Ito siya guys. Titingnan natin kung maganda siya. Tapos, i-charge natin para magpa... Ayan, ito siya guys.
May binibenta ako ng ganyan, ma'am.
Puro na lang siya may binibenta talaga guys. Lahat-lahat na lang may binibenta siya. Diba? Ito. Kaso parang nadurog na. Hmm, tingnan nyo.
Durog na?
Ayan, parang durog na yung lagayan. Hindi ko alam.
Pa pangit na kasi durog na. Sabi ko sa'yo, dapat sa akin bumili. Nagsabi ka sana eh. Hindi kuryente yan.
Ayan.
Ayun.
Ayun.
Sa akin din, ma'am, kasi hindi na sina-charge.
Ayan, ang ganda.
Ganda nga.
Mayroon ako kaya nga hindi din ako, hindi ko ginagamit yung isang ano ko kasi di battery. Magastos masyado.
I-charge nga sa akin din eh.
Ngayon, uh, itatry natin guys. Uh, pupunta tayo dun sa ano.
Charge sa ospital.
Diba guys? Ganon siya kaganda. Ikaw Jen, tanggalan kita.
Mamaya magkaroon ng
Hindi ah.
Tanggalan ng kilay. <laughs> Pwede tanggalan ng kilay.
Ako, gusto mo. Iyan mo ko. Ito yung kalat lang. Ayan o.
Ayoko!
Dali na, ganun lang siya. Oo, totoo.
Kalat. Tanggalin mo lahat. Sabi mo, kalat na.
Ay, nako guys, natatakot sila. Pero alam, actually, mayroon na ako ng ganito. Ito, ah, yung sa akin na isa na di battery, maliit-liit konti dito. Pero ito maganda kasi gawa nga malakas. Malakas siya.
Magkano yung ganyan, ma'am?
Mura lang, sixty, ah, eighty-seven lang kasama na yung ano. Samantalang yun, hundred plus ko binili yun.
Sa TikTok din yan?
Oo, sa TikTok. Kaya ang, gina, ang inano ko, di kuryente na siya para at least save, di ba?
Maganda yan, di charge.
Ngayon, titingnan natin kung gumagana ang kanyang charger.
Pwede ba yung sa bulbul? Sa bulbul?
Ha?
<laughs> Pwede ba yung sa bulbul? <laughs>
Hindi. Para lang sa ano.
Huwag mo iiwan din ako, makapuntang G C yan. <laughs> Ay, dampot ni G C.
Ay, ito pala pwede.
Mayroon ako doon para talaga sa mga private part.
Hmm. Napanood ko yan eh.
Ang binili ko na naman yun.
Napanood ko yan yung pangtanggal ng ano, yung pang shave siya. Tapos natanggal pati yung ano niya. <laughs> Nahulog.
Uy.
Ah.
Yung natanggal ang
Yung ano niya, yung laman.
Yuck.
Diyos ko.
Sa babae.
Ano ba yung pang-shave yun?
Baka so, ano
Hindi naman yun.
Parang
naman yun?
Mayroon talagang may pang-shave talaga na ano.
may kuryente. May kuryente siya na ano eh. Parang yung pang razor.
Mm, hindi yun.
Ganun ang ginamit niya kasi pag ganun niya, <laughs> natanggal.
Ay, grabe.
Nahulog eh.
Sa hospital pa siya.
Tingnan mo guys.
Oo, hospital nga siya eh.
Grabe naman. Talagang kwentong barbero.
Hospital siya. Natanggal. <laughs> Sabi nga sa'yo, hindi na nga ako, hindi na nga seryoso, seryoso na ngayon kasi sa umpisa nag-joke eh.
Parang hindi ano.
Pag joke kasi sa akin, dulo yon.
Hindi siya fix.
Eh ngayon, umpisa, seryoso yon.
Ayun. Ayan guys. So, tingnan nyo. Oh, nag, ano siya. Nag-iilaw siya. Ibig sabihin, nag-charge siya.
Subukan mo, razor gamitin tapos i-shave mo.
Oh, di ba?
<laughs> Tanggal din yun sa'yo. Gusto maging flat.
<laughs> Bakit? Loko-loko talaga yung mga kasamahan ko na. Ganun talaga guys. Na, ano lang yan, mga funny, ano lang yan, talks. Kaya ito, ah, nagcha-charge siya. Maganda ang ano niya. At least hindi na ako bibili ng ano, diba, ng battery. Isipin mo naman, lagi akong bumibili ng battery noon.
Old school kasi yun, ma'am.
Ha?
Battery. Old school.
Mm-mm. Kaya ganun.
Kaya huwag ka magpahalata, ma'am.
Ha? <laughs> Kasi old school naman talaga eh. Tapos may dala pa sa, oh, tingnan mo, pang ano, oh, di ba? Oh, oh Jenny, baka gusto mo, tanggalan kita ng sa kilay. Kasi iisipin mo naman yan guys, tuwing magpa, ano ako ng kilay ko, fifty pesos, oh, di ba? Sayang naman ang fifty. Eh, samantalang magkano lang to, di ba? Doon na tayo sa ano, sa makatipid ka at madali pa. Oh, di ba? Pero ang pangit ng ano ko, no? Mm.
Be my lady.
Oh, sige na guys, thanks for watching.
This simple love.
Like, share, and subscribe guys.
And
See you on my next vlog. Yan. Yan ano natin guys. I-try natin.
your words to buy us now. In the tears in your eyes.